Ayan, may labong dyan. Mamaya, as masarap yan gataan. Mag-ano muna kami ng kahoy. Ah, ng ano, panggatong namin.
Nang tao sa akin, mga may labot kay kumarang laban.
Paano? Paano ba kasi naputol eh? Eh, mamaya, kunin na namin yung ano, may puso pa ng saging doon. Ito yung mga ano, mga risbaker ng mga anak. Ang isa, nagsibak ng kahoy, si Noime.
Oh, di, video ko sila.
Ayan, oh, kita nyo guys, ayan oh, malakas yung kamay niya. Oh, tingnan nyo, tingnan nyo. Oh, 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 nagsisibak, oh, 'di ba? Ang ganda ng nagsisibak, oh. Oh, 'di ba? Oh, yan, yan.
Hala mga person, oh.
Oh, yan. Yan ang mga gawain namin dito.
Yan ang buhay ng probinsya.
Ganito kami magbanding dito sa ano.
Yan ang buhay ng may paaral na mag-asawa.
Ito. Ay, naaman po may baser dire. Unsa man ni among baser? <laughs> Pasensya na kayo guys kasi personal naming baser yung mama namin.
Wala pa na post na kay Basir ba?
<laughs>
Hindi ko din ako kabuga.
Ganyan guys, ang mga mga anak na hindi na, nag-aral na mabuti.
Ayan, nanguha kami kasi ng ano, bayabas at saka pinya. Nagna
Akyat ako sa buko ba?
Ayan. Kaya ganyan.
Sibak ako sa kural sa kantin.
Ayan, natumba na yung aking ano, cellphone, malapit na, konti na lang. <laughs>
Tagam. Nabasir na.
Naman ko'y basir na mo si Mader. Alam nyo ba guys, ayaw niya yung mahagip sa kamera. Hmm.
Waon ako to kuha.
May ano, may ano yung aking anak pinagmanahan. Ayaw mahagip sa kamera. Hmm. Yan. Ano ba yun?
Nagutang ko.
Ha?
Naglagot guro singko.
Ano?
Ano?
Ano sa man rason niya? Ano man daw to?
Tagan.
Gani. Huwag kang umulan po.
Ano bang ginagawa mo?
Yung activity mo dyan ang ano mo, ang gawin mo.
Sa nagbuha yan?
Ayan, si Mader. Bo, uh, ay hagip mo na sa kamera si Mader. Ayan o, guys. Yung pinaka-prinsesa namin, ayan.
Wa ma.
Ayan, may mga manok pa kami dito sa gilid, oh. Alis dyan, mader. Baka mahagip ka.
Ayan guys, magsisibak tayo ng kahoy.
Eh, ako ra man ni, ako ra man ni iko aday, ako ay voice over lang guna ko de.
Ah, wala ko'y voice over, voice over.
<laughs>
Rekta na kay kapoy kayo.
Dili kay si mama man, si mama manggod ganina, nagsige manggod siya og bus.
Basher man ning number one, ang aming mother.
<laughs> Yan.
Magtipid tayo. Ah, kaya magsibak tayo ng kahoy mga person.
Tipid tayo ng gas. Matipid to ng gas kasi malakas to mag ano eh, mag mag-apo.
Sarap man din magluto sa kahoy.
Mm, ganyan.
Ganahan man.